Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Nako, marami makaka-relate dito, lalo na yung mga pribadong, well, yung mga nagtatrabaho sa pribadong sektor, no? Dahil isa ito sa mga pangunahing ahensyang kanilang dinudulugan.
Oo, at saka doon sa mga kumukuha ng kanilang mga birth certificate.
Yan, oo.
Ayan. Talaga bang, ito ba eh, medyo ano na ba, nahihirapan na ba yung pasakit?
SSS tsaka NSO. Hindi, may computerized na raw NSO, ha?
<laughs> Oo. Oh, di saka di ba alam ko nagde-deliver na yan eh, para na lang pagkain yan eh.
Computerized na, oh. Medyo technologically advanced na sila ngayon.
Mm.
Ayan, ha?
Okay, sa mga gusto makasali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo.
<laughs>
I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede niyo lang tawagan po ang mga numerong yan hanggang sa matapos ang ating balitaktakan.
Kung dati, pahirapan ang pagkuha ng birth certificate at iba pang mga importanteng papeles mula sa National Statistics Office, ngayon eh, mas pinabilis na ang proseso nila.
At ito pa ho, pwede nang ipa-deliver ang mga papeles na yan sa bahay mismo ninyo. Paano kaya yan? Eh, mukhang convenient yan, mga kababayan. Pero baka naman may palya ang sistemang yan.
At para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Aurora Reolalas, ang Chief ng Vital Statistics Division ng National Statistics Office. Magandang umaga, ma'am.
Hi, good morning, ma'am.
Good morning po sa inyo.
Thank you for coming over.
Si Ma'am Aurora, thank you. O yan. At sa kabila naman po ng pagpuna ng Commission on Audit sa Social Security System o SSS dahil sa malaki nilang pautang <laughs> sa kanilang mga miyembro noong Disyembre ng nakaraang taon, eh lalo pa nilang tinaasan ng maximum loanable amount o yung pinakamalaking halagang pwedeng utangin ng mga miyembro nila.
Ma'am Au. Eh, paano naman kaya tayo makikinabang po dyan? Para himayin ang isyong yan, makakasama natin si Lilibet Suralbo, na Communications Analyst ng SSS Media Affairs Department. Good morning, Lilibet.
Yes, good morning sa inyong dalawa.
Tanong
Thanks for coming
Good
mo, paano tayo
over.
morning.
makikinabang?
Na paano tayo makikinabang?
Umutang din tayo. <laughs> Umutang.
Hindi mo kailangan umutang dahil marami kang pera.
Hindi.
Oo nga.
Ako, ayan.
Oo nga eh.
Eh, teka lang, ito Joel, ano. Base kasi sa tala ng COA, noong 2011, eh, mas mataas daw yung naipautang ninyo.
Oo.
Ay, yung naipautang ninyo kaysa sa itinakdang hangganan nito o yung ceiling. Totoo ba yun, Beth?
Actually, nagpalabas na kami ng statement dyan. Hindi yung pautang, yung interest, yung mga charges.
Hindi.
Kaya ang pinalabas namin press release dyan, no overcharges ang na ginawa ang SSS sa mga loanable amount.
Charges. Oh. Ano ba ang interest rate na allowable lang sa inyo?
Ah, oo.
Ano 'yon?
Kasi ang inano ng COA, dapat daw i-pattern namin sa inano ng Central Bank.
Ano yung ceiling na 'yon?
Eh, alam naman natin ang mga lending, ano, may mga kanya-kanya, yung mga nagpapautang, may kanya-kanya silang policy o sinutupad na mga alituntunin para sa pagpataw ng mga penalty and interest.
Oo.
Ang penalty namin sa loan is 1% per month pag lumagpas ka dun sa period ng pagbabayad.
Alright.
Tapos ang kinakaltas natin is, sa ngayon is 10% per annum.
Due date.
10% ang interest na pinapataw pa lang. Tama? 10%.
Ngayon, ano na yun, for 2 years na yung
2 years na yung
2 years
10%.
10%.
yeah, 2 years yung maximum na payment.
Dati 10 na, oo.
Pero, di ba mas mataas kaysa bangko naman kung
Binaba na namin itong December, ay yung December.
binaba na yan?
Tapos tinaasa namin yung loanable amount.
Competitive na ba yan? Competitive na. Alright, 10%, no? Alright, siguro tanong natin na NSO. Ma'am, may improvement daw sa serbisyo po ninyo. Anong klaseng improvement yan at gaano kabilis ngayon ang proseso, processing ng mga papeles po sa National Statistics Office?
Nararamdaman ba yan?
Hmm, oo, oo naman. <laughs>
<laughs>
Oo.
Hindi.
Pinapa-deliver na nga eh.
Kasi po, sa ngayon po, ang NSO po, marami na pong paraan ng pagkuha ng mga birth certificate.
Oo.
At pwede na po silang tumawag sa 737-1111. Yun po yung aming hotline. Pwede po silang kumuha ng, mag-apply through phone.
Through phone
Ah, pwede na through
Yes po.
na, hindi na sila pupunta ron.
phone?
Kasi alam nyo, dyan sa East Avenue, pagka nadaan ka sa
Hindi na po. Mahaba pila.
Lagi traffic.
NS, napaka-traffic dyan dahil ang daming tao dyan.
Oo, madami po yung tao.
Ang masaya lang niya yung mga vendor eh.
Opo.
<laughs> Sinabi mo pa, no?
Oo. Oo.
So ngayon, hindi ka na, pwedeng hindi ka na pumunta dyan at mag-apply ka sa pamagitan ng telepono.
Pwede na po silang tumawag. Opo. Opo. Tatawag lang po sila tapos magbabayad po sila sa Metrobank.
Aba. Sa Metrobank.
Opo.
Oh. Doon na sila pupunta.
Tapos, oo, doon po nila kailangan tama yung address para makarating po sa kanila, sa bahay nila, pag dineliver yung dokumento.
Deliver.
Pero yun, teka muna, paano kung ano, kung halimbawa eh may mga mali doon sa information, paano yun?
Opo. Mas mahal. Sa birth certificate po. O, depende po yun kung ano po ang mali sa kanilang birth certificate. Meron po tayong batas na yung RA 9048, ito yung batas na pwede pong correct po ng pangalan, first name, o kaya kung meron pang ibang error sa information doon po sa dokumento.
Mm. Pero ma'am, di ba usually pagka merong maling entry doon sa birth certificate mo, halimbawa typo error, usually yan
Opo. Opo, pwede po yun.
sasalang ka pa ng kaso sa korte.
Dati po, pero ngayon hindi na po dahil sa RA 9048, pwede na
Hindi, pero meron yata, ah.
Ah.
pong i-correct po yung typographical error.
Ng NSO.
Sa doon, opo.
Pero meron pa yata, pero meron isa na kailangan
Sa NSO mismo, oh.
Meron pa pong isa.
ikokorte. Kailangan ikokorte mo, meron,
Oh, halimbawa, yung nationality, hindi yan pwedeng, hindi
Hindi niyo pwede
hindi pwedeng NSO.
pwede. Opo, hindi po
i-correct yun.
Oo.
Oh.
i-correct yan. Tapos meron pa ngayong bagong batas, yung RA 10172.
Ah.
Ito naman yung pwedeng makorek kapag halimbawa may nagkamali po yung nailagay na information dun sa sex.
Mm-hmm.
Nagkamali, halimbawa dapat male siya, yung pala ang nailagay female.
Mail.
So, pwede na po rin yun.
Mm-hmm.
Pero
Pwede nyo na i-correct.
Kayo magko-correct nun.
may mga, hindi po.
Kayo na. Ah, hindi.
Kailangan po nilang mag-file po
Court pa rin?
Korte pa rin.
sa, hindi po, sa local civil register na po.
Ah, sila na, local civil
Hindi na po korte yon.
Mm.
Pero depende yun kasi may mga, siyempre, may mga kailangan silang ipakita na talagang mali yung
register. Dokumento.
Mm.
Kasi, alam mo.
pagkakalagay. Tapos, yung isa pa, yung age, yung date of birth, yung day.
Yung araw mismo tsaka yung buwan, pwede na pong ma-change din po yun, makorek kung talagang mali po.
Day. Oo.
So may mga kailangan pong mga requirements na kailangan tingnan na talagang tama yung kanilang pinafile na petition.
So,
Sa isang banda, Joel, alam, medyo ano ito, ha, medyo tawag nga, malaking bagay sa mga kababayan
Opo,
convenient, ano?
natin.
opo, opo.
Convenient, oh.
Kasi dati noon talagang yung iba, kasi hodang wala ng birth certificate. Kasi kung sa korte nga naman, hindi ba,
Opo.
Totoo,
Inaabot na. Tsaka
magastos yun.
aabutin, magbabayad ka pa ng abogado, kung
mahal po.
Tsaka
Opo, opo.
ano-ano.
matagal din, di ba? Eh kung
Opo, opo.
Maraming...
Oo.
kailangan-kailangan mo na yung birth certificate
Opo,
So, kung
mo.
opo.
simpleng typo error lang, pwede nyo na i-correct yon.
Hindi po kami ang nagko-correct.
Ah.
Kailangan po nilang pumunta sa local civil registrar kung saan po sila pinanganak at doon po sila magpa-file ng petition for correction of error, typographical error.
Okay. Hindi ka nadadaan sa korte.
Hindi na po.
Alright.
Okay.
Gaano katagal usually? Meron ba kayong ano? Meron ba kayong template?
Within 3 months, more or less within 3 months ang processing po.
3 months, ah?
Ah, ganon.
Ah, alright.
Opo.
Matagal din pala, no?
Sa inyo, may mga correct?
Hindi po, mula po sa local civil registrar papunta po ng NSO.
Oh, NSO.
Kasi yung, meron akong kakilala eh, doon sa munisipyo doon nila, eh, walang mag-correct eh.
Eh, kasi walang tao sa munisipyo.
Oh, depende po. <laughs> Wala siguro.
Walang tao sa munisipyo.
<laughs> Opo.
Walang tao sa munisipyo.
Eto, ay, Bert, ang tanong dito, yung paano naman, nilakihan niyo yung pautang ninyo, dati 24,000 eh, no?
To 30,000.
Oo, ano ngayon,
Ah,
Dapat kasi matagal
30,000 na.
30,000 na.
na yun, di ba? Ang maximum credit limit natin is 15 per month.
Oh, tagal na yun. Ano ba to? Tama ba? Katumbas to ng 2-month salary? Ganun ba yon?
Oo, oo. Pag nakahulog ka 72 months, yun ang 30,000. At
So,
O, so,
nasa
payable in how many months yan? 1 year?
2 years.
2 years. Tapos pag naka 1 year ka na, medyo ginaan na, 1 year ka nang nakapaghulog, pwede ka mag-renew.
2 years. Ah, alright.
Ah, pag naka 1 year ka na.
Pwede ka. Oh, maraming asset ngayon. May konting yabang ngayon ng SSS, ha?
Marami yatang pera eh, no?
Marami ngayong kwarta, ano, ha?
Marami na kolekta.
Oo.
Kaya tinaasan ninyo, ha?
<laughs> Nakolekta. So, teka muna, ito, isa sa mga narinig natin to, Joel. Pag hindi mo nagamit yung benepisyo mo bilang SS member ba, hindi ka nakapangutang, may ibang nangungutang daw.
Na, nag-loan, oo.
Totoo ba yon?
Hindi. Siguro yung hindi pa tayo computer, ano, oo, noon mga 80s, 70s.
Paano nangyayari? Nangyayari?
Kasi manual eh.
Ganyan din sa GSIS.
Okay.
Pwede niya i-pull out lang yung mga application eh.
Oo. Ganun din sa GSIS.
Oo, pero ngayon, hindi na po pwede.
Hindi na po pwede. Oo.
Pero yung ano, yung pensyon ng mga miyembro, tinaasan niyo rin ba? O magkano ba ngayon ang pensyon?
Ang minimum is 1,200.
Ano yung, sino
Minimum.
Minimum. Yung mga 10 years ka nakapaghulog, tapos ang hulog
nakakatanggap ng minimum?
Then,
mo lang is minimum din, 100 for a month.
So, 1,200 a month.
okay. Eh, maximum.
Tapos pag inavail mo, halimbawa, inavail mo yung maximum ano, allowable na hulog,
Ayun yung mga malalaki, o yung
Magkano
magkano yon?
mga
yun?
Magkano yung pinakamalaki?
1,560 a month, di ba?
Ah, magkano yun?
Meron tayong ano, mga 13,000.
A month.
13,000 a month.
Ah, pwede na. Pwede na yan. Pwede na makabuhay.
Pambayad na yan ng kuryente mo.
<laughs> Ay, yung kuryente ka, mura lang. <laughs> Eto na, may caller tayo ngayon. May tanong daw si Jonathan Azucenas ng Maynila. Jonathan, good morning.
Morning po, ma'am.
Ano tanong mo?
Tuloy, Jonathan, banat.
Eh, ma'am, pinaano ko lang yun sa NSO.
Opo.
NSO.
Eh, kasi yung pumunta po ako sa main office dyan.
Santa Mesa?
Kinukuha ko yung birth certificate ko, ma'am. Eh, hindi po ako register. Ba't ganun po, ma'am? Ang tagal na po yun, ma'am. Ilang taon na akong gusto ko nang kunin eh.
Mhm.
Hindi kayo nakarehistro sa NSO? Saan ba kayo pinanganak?
Yes, ma'am. Parang ganun po. Sa Manila po.
Sa Manila.
Ah, hindi naka-register? Ano yun? Ano gagawin niya doon?
Ano usually, pagka hindi daw nakaregister sa NSO, saan sila pupunta? Sa City Hall?
Kung saan po sila pinanganak, kung halimbawa siya ay taga Maynila at doon siya pinanganak sa Maynila, pupunta po siya doon at tingnan niya po baka naman may kopya siya doon.
Oo, baka may kopya doon, ano ha?
Oo, baka pag wala po, magpapa-late registration na lang po siya.
Sino bang, Jonathan, sino nagpaanak sa'yo? Kumadrona ba o ospital?
Hospital po, ma'am.
Ah, ospital,
Ospital,
No, sa hospital.
di ba dapat?
O, dapat ganun eh.
ospital pala eh.
Dapat automatic po yun.
So, sino pwede niya balikan?
Kasi ang hospital po, automatic sila po ang magpaparehistro sa local civil
Oo nga, oo.
Yes, oo.
registrar at ang local civil registrar ipapadala po sa NSO.
Alright, pwede siyang bumalik sa ospital niya? Ganun ba?
Ano? Paano gagawin niya doon?
Paano gagawin niya?
Wala ba siyang kopya, personal copy?
Sa civil registrar ba nagpunta ka na, Jonathan?
Oo. Sa Manila po.
Yes, sir.
Sa Manila?
Opo, sir. Sa Pabella po.
Oo, sa pabila.
Ah, sa Pabella, oh. Pero sa City Hall, nagtungo ka na ba doon at inalam mo kung meron kang
Sa City Hall.
Kung nakarehistro ka.
record doon?
Eh, inanuan po ako eh. May bayad daw po eh.
May bayad ba yan?
Kasi late registration na. So, hindi, depend, kasi
O mag...
Ah.
yung may mga services po kasi binabayaran din po sa Manila.
Ito, baka may bayad doon talaga.
Ay, pero minimal naman po siguro <laughs> yun.
Magkano sinisingil sa inyo?
Kasi late na.
Eh, mga 300 plus din po.
Mahal?
Oo.
Oh, mahal ah. Oh, eh, siguro tignan nyo muna kung may record kayo doon.
Mhm.
Apo.
Tapos, pagka
Check niyo muna.
Ipa-endorse niyo na po.
may record siya ron, pwede siyang mag-forward na lang sa NSO?
Ipa-endorse niya na lang po sa NSO.
So, ang mismong City Hall ang mag-endorse sa...
Ang City Hall po ang mag-endorse po.
Alright.
Opo.
Okay, maraming salamat, Jonathan.
Thank you, Jonathan, ha?
Ganun na lang ha, para magkaroon ka ng birth certificate.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you po.
<laughs> Eto naman, may caller pa tayo, si Herman Tibus ng Taguig.
<laughs>
Herman, good morning.
Yes, ma'am. Good morning po, ma'am.
Ano tanong natin, Herman?
Tuloy.
Ma'am, ganito po. Nag-apply po ako ng educational loan kasi meron pong educational loan.
Sa SSS.
Yes, ma'am. Ngayon, approved na po, ma'am.
Mm.
Ang problema, nung ipapile, nung kinuha na yung mga papeles ko, ang sabi sa akin nung nag-i-interview, eh hindi raw approve yung eskwelahan na ano na pinapasukan ng anak ko sa University of Makati. Kaya nagtataka ako bakit ganun.
Ah, oh. Ah, paano yan? Paano daw yung Beth? Hindi, ay,
Ang ganung eskwelahan natin na hindi na-approve, minsan hindi siya ano sa pagbabayad ng SSS, yung
hindi walang ka-tie up,
Ah.
school mismo, o kaya hindi siya accredited ng CHED or kasi may mga school tayo na hindi updated sa paghuhulog ng kanilang mga obligasyon
parang gano'n.
Delinquent.
sa
Delinquent
Delinquent, no?
<laughs>
payer, oo.
So, maaring yun ay hindi accredited ng CHED or delinquent siya sa pagbabayad.
siya. Request.
Pagka delinquent sa pagbabayad, hindi nyo inaprobahan talaga.
Hindi namin naaprubahan.
Eh, paano ang gagawin ni Mang Herman, Beth?
Kausapin nila yung school kasi para maka-avail naman, lalo na pag ito enrollment na naman, Siyempre para naman makaano kayo, qualified kayo, pero yung school naman po, siguro kausapin na i-update po nila yung kanilang mga SSS contribution.
Ah, yes, ma'am.
Oh, gayon. Ayan.
Alright, alright. Very good.
Teka, salamat po, Mang Herman. Teka lang, may tanong lang tayo dito, ha? Kay, siyempre, may mga pumupuri naman. Pero sabi, doon sa serbisyo ng SS, 3 years na daw, hindi pa dumadating yung kanyang SSS ID. <laughs> Kumusta naman? Sabi daw, napidala na 3 years. Ang tagal naman daw. Ano yan?
Actually kasi ang ID, hindi na kami yung nag, ano eh, ang ano yan, tie up yan, NSO, Postal, at saka yung SSS. Ang SSS yung data lang. So ang gagawa is the Philippine Postal.
Okay.
So kaya pagka ano, ang dami ngayong bumalik sa SSS na mga, ang hirap hanapin na nag-return to SSS kasi nga, hindi na na-deliver, mali na yung address sa tagal, na lumipat na.
So, bumalik sa SS. So, ano gagawin na? Pupunta ka sa SS.
Punta. <laughs>
Punta.
Teka lang, may tanong pa rin tayo sa NSO. Sabi naman, syempre may pumupuri din naman dahil nagde-deliver naman daw. Kaya sabi lang nito si Donga Bor. Ay, paano maaasahan niyang NSO? It took me 6 hours to get my child's birth certificate. At ang mga nag-a-assist keeps on chatting around. Ayan.
Hindi, ngayon, computerized na kayo, no, ma'am?
Opo.
So, ba't inaabot na matagal minsan na?
So, pwede na through phone, no?
Gano'n, 6 hours, halimbawa, gano'n.
Eh, kasi syempre sa dami po na kumukuha.
Dapat wag nila ipakikita na nagchichismisan pag may mga
Oh. Oo.
Oo naman. <laughs>
Ayan.
naghihintay. <laughs> Para hindi napapagganuhan natin mo nga, chismisan ng chismisan, hindi pa nga naaayos.
Anyway. <laughs> Synonymous kasi dyan, eh.
Beth, sige, final message natin.
Para sa karagdagang impormasyon, pwede tayo mag-register sa website, hotline.
Bet, ayan. Hotline.
Ang website is www.sss.gov.ph. Ang ating call center, which is 24/7 na siya, ang 920-6446 hanggang 55. Meron din tayong Facebook, ang Philippine Social Security System. At ang ating hotline ay 920-6401.
Alright, si Ma'am Au.
Si Aurora, pwede pa bang maghabol ng isang tanong lang? Maikli lang to. Sabi lang nung isa nating nag-tweet, eh, paano yung magpapalagay siya ng junior? Yung pangalan niya, walang nakalagay na junior.
At bali, ganun din po. Pupunta rin po sa local civil
Ah, ganun lang. Sa inyo lang din?
So,
register po.
Ah, local civil.
Doon po siya nagpa-file
local civil register.
Okay. Final message natin, Miss Aurora.
po. Opo. So, mga kababayan po, bali po, pwede na po kayong tumawag sa aming hotline 737-1111 para mag-apply ng inyong mga birth certificate. At saka sa aming, kung meron po mga other information po, pwede nyo pong puntahan ang aming website sa census.gov.ph. At kung marami pa po kami mga surveillance outlet within the country.
Ayan, alright.
So about 40 po na surveillance outlet. So pwede po kayo pumunta doon para mag-file
Alright.
Sabagay, totoo naman yan, in fairness, kahit pa paano, malaki na in-improve sa
po na. Apo.
Oo naman.
serbisyo.
Oo.
Opo, opo, opo.
Okay. <laughs> Mga medyo, mga isolated cases yung iba.
Thank you, Mama. Siya ang may pinakamagandang vital statistics sa NSO.
<laughs> Okay, maraming salamat, Miss Aurora Riolalas ng NSO at kay Lilibet Soralvo ng SSS sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.
Thank you, Beth. Thank you.